Hey guys! Ito ang inyong Kapampangan Girl, si Ulan, at ayan, magpapaklining ako ng ngipin ko para killer smile! Ayan, nagpre-prepare na kami para pagka dumating na si Doctor Joe. Uh, tuloy-tuloy na. Yan, ready na ako. Para daw hindi tumulod dyan yung laway ko. <laughs> Siyempre naman. Tapos ayan, medyo kinakarog ako dyan. <laughs> Isip ko na ano, kasi minsan ako magpa-cleaning. Isip ko, meron pang injecto, meron pang amnesia. <laughs> Siyempre, mamay takot tayo sa needles. Kaya, ayan, hintay-hintay. Medyo kinakausap ko niya si mother kasi nga, kinakarog ako. <laughs> Tapos ayan, syempre, hintay-hintay. Punas ng ilong para hindi ma... Nagpa-check up na rin pala ako dyan, guys. At ayan, ako. Wait lang. Ayan, nagpunas-punas pala ako kanina, guys. Kasi para hindi naman tumulo yung sipon ko pag nagpapano ako. <laughs> Kakahiya naman yun. Tapos nag- nagpigil din ako ng ubo no, nag-ano kami. <laughs> Yan, pigil-pigil ng ubo, pero hindi pa naman. Sabi na pala ni Doctor Jao, uh, pwede naman daw magpa-cleaning or magpa, ano, ng ngipin kahit may ubo at sipon ako. Basta lang daw ko siyang ubuhan kasi daw baka matalsikan siya. <laughs> Ayan pala si Doctor Jao, guys. O, manood muna kayo. Nag-gloves na siya. <laughs> Kinakarog ako dyan, guys. Karog na karog ako. Hindi ko na alam gagawin. <laughs> Basta open your mouth lang. Alam ko dyan, pumikit pa ako eh. <laughs> Iyak na, iyak na sana ako dyan, guys. Kaso sabi ni Doctor Jao, wala naman anesthesia. Kaya, kaya, <laughs> ah, uh, yan. Kasi pumikit din ako dyan eh. Pumikit ako dyan. Wait lang. Hinahanap daw nila yung pinapano ko. Yan, salamin yan. Medyo naano ako doon sa ilaw eh. <laughs> Yung pala check yung ngipin ko, guys. Kaya medyo nabawasan ng kaba ko. Kasi sabi daw nila wala daw naman daw injection. Ayan oh. Ayan. Diyan nakapu- nakabikas bukas pa yung mata ko eh. Nabubulol na ako sa kaba dyan. <laughs> Tawa-tawa para matanggal yung kaba. Ayan. Uy, ngipin ko. Oh, kulang-kulang. <laughs> Uy, ba't dumilim? Pumikit na pala ako dyan, guys. You know. May kukunin yan sila eh. May naki- Tapos ayan, guys, kini-cleaning na yung ano ko, ngipin ko. Tapos alam mo yan, eh nakita ko yun kanina, yung linagay nilang toothpaste na kulay blue. Akala ko talaga, ano, ano na yun, yun yung anesthesia. <laughs> Nakaba ako doon, pero okay lang.
Kala ko sa injection. Siyempre mukhang injection eh. <laughs> Ayan pala guys, si Doctor Jao. Ano yun? Hindi ko alam tawag doon. <laughs> Tas, wala. Ayan, nakuha sila ng ano, uh, bulak. Nilagay dun sa taas ng ngipin ko para daw tumulong laway ko, hindi tumalsik. <laughs> Yun lang. <laughs> Kaya pala nag-start na siya para linisan ng ngipin ko. Ayan o, yan. Nakikita mo yung, yung nilalagay nila ay nagkano dun sa, ah, sa akin, dun sa bibig ko. Akala ko kung ano yan. Yan o. Oh, binukas ko talaga yung mata ko. <laughs> Yan o, yan yung nilalagay nilang kulay blue. Diyan ako natakot. Hindi pala yan. Yung, ka- yung kanina. Natakot talaga ako da, guys. Takot talaga. Pero dumidilim ha. Bakit kaya? Ang liwanag kasi ng ilaw, guys. Kaya hindi masyadong makita ng maayos. Ayan naman, oh. Parang naano ako ng... Hindi ko alam. Pakiramdam yan, guys. Ay, uh, hindi naman masakit. Hindi naman uh, nakakakiliti. Basta ano lang. Uh, hindi mo siya mararamdaman. Alam, makikano mo lang yung mga tools nila. Yun lang. Lalo na yung nakalagay dun sa itaas ng ano ko. Yung nakaganon. Hawak. Tsaka yung paglilinis at pasta, hindi man masakit guys kasi, oh, hindi naman. Basta walang anesthesia, hindi masakit. Yun lang. At maingat naman si Doctor Ira Jao guys. Maingat, magaling. Yay. Ayan pala guys, naging close up. Ayan, inano na yung toothpaste. Minomold na siguro. Tapos, ayan, natapos na ako guys.
Tara na. Let's go. Nagbayad na.
Yan, nagbayad at pumili pa ng ano, uh, gamot ko. <clears throat> Wait lang, ayan, kumukuha ko ng pera. Hindi ko alam kung magkano yung kukunin ko. <laughs> thirty lang daw, kaso walang barya si Papa. Binigay. At yung gamot ko pala guys ay one thousand eight hundred. Kasama na yung cleaning at yung gamot. Tsaka yung konsulta guys. Medyo yan guys, uh, kada lumunok ako, medyo may mapait ako watakman. Hindi masarap guys, <laughs> hindi masarap. Mapait eh. <laughs> Yan. Yan, nagbayad na ako at one thousand eight hundred ang kabuuan ng binayad ko. Wallet pala ni Papa yan. <laughs> Ayan, nagbayad na ako. Uh, kaya nakalabas na ako. Tapos naman, pupunta na kami sa Bone Center, Pampanga, para sa therapy session ni Papa.
Ayan, papunta na ako sa sasakyan. At yun lang guys, hanggang sa susunod, huwag niyong kalimutan mag-like and share. Yun lang, thank you for watching. At happy one hundred thirty-seven K followers. Love you all, more. Nako pala sila nakapila. Wala pa kasi yung nagano, bone. No? Hindi ko alam.
Setter.
Nag-bone setter. Kaya ayun ang mga ibang customer nakapila. Ayun si Papa natin, si, si Chidori nakaupo. Apat lang kami ngayon. Si Papa, si Mama, ako, tsaka si Chidori. Kaya wala pa siya eh. Ah, uh, baka yun na yung may nakita kami dumaan kanina pa, pero hindi pa sure.
Hindi pa yun.
Hindi pa ata eh.
Gagabi na siguro tayo niyan.
Baka igabi na kami guys. Pero okay lang. Kasi makakapagpuyat naman ako. Hindi, joke-joke lang, kinukuha yung cellphone ko.
Walang klase.
Kahit walang klase, kinukuha eh.
Ah, masakit. Yung teeth mo daw masakit. Masakit yung ay pag pasta.
No, no, no. Kung, kasi, nasasakit dyan ko lagyan nila ng anesthesia kasi hindi.
Makiapos lang.